Muling nagbigay ng health update ang Queen of All Media na si Kris Aquino matapos ang ilang linggo nitong pananahimik sa social media. Sa Instagram nitong Lunes, isiniwalat ni Kris Aquino na napagdesisyonan niyang sumailalim sa preventive isolation sa loob ng 6 na buwan na bahagi ng paglaban sa kanyang multiple autoimmune diseases. Aniya, "I came to a decision. I have another 6 hanggang 8 hours infusion session in 6 days. It's one of the strongest autoimmune immunosuppressants together with my two other, one taken daily, and one given via injection will totally wipe out my immunity. I will be in preventive isolation for 6 months." Aminado rin siya na mahirap tanggapin na maaaring hindi na niya masilayan ang bukas sa tuwing matutulog siya sa gabi. "Trust me, it's difficult to accept every night when I sleep that there may be no tomorrow for me." Inihayag din ni Kris na 2 buwan siyang tumira kamakailan sa isang private beach property ng isang kind and generous family na nais na pagtuunan niya ang kanyang paggaling. Humiling din ng prayer si Kris sa publiko, aniya, "After a few more scheduled tests at treatments, and my recuperation beam at I are ready to reveal all at show you everything for the first time. Please continue praying, kailangan na kailangan ko." Nitong nakaraang Abril, sinabi ni Kris na 9 na ang kanyang autoimmune diseases. Huling nakita ng publiko si Kris nang dumalo siya sa People Asia People of the Year 2025 Awards Night para suportahan ang kaibigan na si Michael Leyva.